Breaking news, sumagot ang Iran dahil sa mga pahayag ng Germany. Nitong nagdaang araw kasi, nagsagawa ng investigasyon ang gobyerno ng Germany at kanilang napag-alaman na merong isang grupo sa kanilang bansa na di umano sumusuporta sa mga grupo na sinusuportahan ng Iran gaya ng Hezbollah. Merong moske sa Germany na ito ay ipinasara ng gobyerno ng Germany. Tinatawag nila itong Blue Mosque. May grupo sa Germany na tinatawag na I C H or the Islamic Center Hamburg at ito ay iniimbestigahan na ng gobyerno ng Germany sa maraming buwan. At ang naturang grupo ay sumusuporta sa militante ng Lebanon na Hezbollah. Ang bansang Germany ay matagal na nilang iprinoklama na ang Hezbollah ay terrorist group. Kaya any group na kahit pa nasa Germany, kung ito ay sumusuporta sa Hezbollah, kanila itong ibaban. Ang naturang Blue Mosque na nasa Germany ay isang famous mosque at ito ay ni-raid ng pulis sapagkat ang naturang mosque ay ginagamit ng grupo para sa kanilang ideolohiya at propagating extremism. Ito ang bagay na nilinaw ng German Interior Ministry na si Nancy Faeser nitong Miyerkules lamang. At ang grupo na nasabing gumagamit sa Blue Mosque, ito nga yung Islamic Center Hamburg. Kaya hindi nagdalawang isip ang gobyerno ng Germany na i-raid ito at i-search ang Blue Mosque. Dagdag pa ni Nancy, gusto niyang i-clear na ang kanilang pag-raid sa naturang Blue Mosque, hindi raw ito dahil sa ito ay simbahan ng mga Muslim. Hindi rin daw siya against sa mga religion. Pero ginawa nila ito dahil ang naturang grupo, I C H, banta sa seguridad ng Germany, maging ang rights ng mga women ay malalapastangan. Ang Blue Mosque na ito ay tinatawag ding Imam Ali Mosque at isa sa mga pinakamatandang moske sa buong Germany. At ayon sa German government, ito ay inoopera ng Islamic Center Hamburg I C H. Nagsalita agad ang Iranian Foreign Ministry nitong Miyerkules lamang dahil sa mga pahayag ng German Ambassador tungkol sa ban ng I C J at ang pagpapasara ng Blue Mosque. Ayon sa Iranian Foreign Ministry, lumabas ito sa Iranian State News Agency or I R N A. Ipinost din ito sa kanilang social media platform na X. Noon ay tinatawag itong Twitter at tinawag ang mga pahayag ng Germany na example of Islamophobia. Dagdag pa ng Iran, ito raw ay isang maliwanag na violation of freedom of expression. At alam niyo ba mga kaibigan, Nagkomento agad ang German Foreign Ministry dahil sa mga komento ng Iranian Foreign Ministry. Lumabas sa Reuters ang German Foreign Ministry at sinabi nito na nasa Iran daw kung ipagpapatuloy pa nito ang kanilang improving ties. Hindi na raw magbabago ang kanilang desisyon tungkol sa pagbaban ng grupong ito at pagsasara ng Blue Mosque dahil seguridad ang pinag-uusapan dito. Marami ang mga nagsasabi, bakit ang Iran ay mayroong overreaction tungkol sa desisyon ng Germany? Gayong hindi naman nila sinabi na ito ay mula sa Iran, kundi ang isang grupo lamang na nasa Germany na sumusuporta sa Hezb0llah. Kung tutuusin, bakit nga naman Iran ang magre-react ng husto tungkol sa mga pahayag ng Germany? Ano sa tingin nyo mga kaibigan? Pero ayon sa report ng D W, kaya pala nag-react ng husto ang Iran tungkol sa mga pahayag ng Germany. Ang I C H pala or Islamic Center of Hamburg ay isa palang organisasyon na kinokonsidera na extension ng Iranian regime sa Germany at pinaniniwalaan na malaki ang koneksyon nito sa mga moske na nasa kanilang lugar. Ito ay kinumpirma mismo ng Germany's Domestic Intelligence Services. Ito pala ang dahilan kung bakit nag-react ng husto ang Iran, dahil ang naturang grupo pala ay isa palang extension ng Iran. Malaki rin pala ang influence nito sa mga moske sa Germany. Isa ito sa ikinababahala ng Germany at pinaniniwalaan na banta sa kanilang seguridad. Maaaring masasabi ng iba na ang balitang ito ay self-serving sapagkat ang headlines nito ay nagmula sa D W na nagmula sa Germany. Pero papano kung ang isang news agency na pinagkakatiwalaan ng mga Muslim na mismo ang magbalita na ang naturang I C H ay front for Iran? At eto pa mga kaibigan, dagdag pa ng German government na ang I C H ay nagpapakalat daw ng aggressive anti-Semitism. Para sa mga hindi pa nakakaalam kung ano nga ba ang anti-Semitism, ito ay isang prejudice or discrimination against Jews. Hindi rin gusto ng Germany ang anti-Semitism. Kahit na merong hindi magandang history ang Germany at Hudyo, lalong-lalo na sa panahon ni Hitler. Pero iba ngayon dahil ang Germany ay isa sa mga sumusuporta sa mga Hudyo. Ayaw nila na sa kanilang bansa may grupo na uusbong laban sa Israel. At nitong Miyerkules, ayon nga sa German government, ibaban na nga ang naturang grupo dahil nang magsagawa sila ng raid ay napag-alaman na merong mga proof na ang grupong ito ay konektado nga sa Hezb0llah. Ayon sa gobyerno ng Germany na ang naturang grupo ay nagpapakalat ng Iranian Revolutionary Ideas. Ayon sa Germany, may karapatan sila na gawin ito para maprotektahan ang kanilang bansa at higit sa lahat, ang grupong ito ay nagtuturo sa mga tao upang maging aggressive at upang magkaroon ng militanteng pag-iisip. Gaya nga ng mga militante na nasa Iraq, sa Gaza, sa Lebanon, sa Yemen na kapwa sinusuportahan ng Iran. Ayon sa Germany, marami na daw mga tao ang tumatawag sa kanila upang imbestigahan ang naturang grupo. Pero hindi ito basta-bastang gagawin ng Germany. Pero nitong nagdaang araw ay nagsagawa na nga ng raid ang Germany at fifty-three properties ang kanilang nakumpiska. Apat na raw na mga moske ang kanilang na-shutdown. Dagdag pa ng Germany na ang naturang grupo ay affiliated pa nga raw sa Institution in the Federal State of Bremen, Bavaria, Mecklenburg. Sa ngayon ay tinutukan na ng husto ng German government ang grupong ito hindi lang sa mga nasabing lugar kundi sa buong Germany. Wala raw puwang sa kanilang bansa ang ganitong organisasyon. Ayos naman daw kung merong mga organisasyon na umusbong sa kanilang bansa, basta ito ay sa ikabubuti ng bawat isa. Pero kung merong grupo na uusbong upang suportahan ang isang militanteng grupo na matagal nang idineklara nila na terorista ay ibang usapan na raw ito.